Ang ikatatlumput apat na kabanata ng El Filibusterismo, Ang Kasal. Si Basilio ay naglalakad na mag-isa sa daan habang nag-iisip kung ano ang gagawin bago maganap ang isang kapahamakan na ipinaplano ni Simoun. Wala siyang tiyak na pupuntahan at nagugutom, ngunit hawak niya ang isang revolver at ang lampara ni Simoun. Malapit na ang oras ng kasalan ni Juanito Pelaez at Paulita Gomez, ngunit nakaramdam siya ng matinding galit at puot habang iniisip ang mga pangyayari sa nakaraan tulad ng pagkahulog ni Huli at ang kanyang mga naisin sa buhay. Habang naglalakad, nakita ni Basilio ang magagarang sasakyan na patungo sa bahay ni Kapitan Tiago kung saan magaganap ang isang piging. Ang mga sasakyan ay dahan-dahan at puno ng mga tao. Sa isang sasakyan, nakita ni Basilio sina Juanito at Paulita at naisip ang kalagayan ng kanyang kaibigan na si Isagani na hindi umuwi at hindi pa natatagpuan. Matapos ang ilang oras, natanaw ni Basilio ang bahay ni Kapitan Tiago na puno ng mga dekorasyon at nagsisilbing isang marangyang salo-salo. Doon ay naganap ang kasalan ni Juanito at Paulita. Ang bahay ay pinalumitian ng mga magagarang gamit, bulaklak, at mga materyales na ayon kay Simoun ay pinili upang magbigay ng karangyaan. Si Don Timoteo, ang ama ni Juanito, ay ipinagmalaki ang kasal ng kanyang anak sa isang mayamang pamilya at si Simoun ang nagbigay ng mga kagamitan sa kasal. Sa kabila ng lahat ng karangyaan sa piging, napansin ni Basilio ang kabiguan ng mga tao at ang kalupitan ng sistema. Isang masalimuot na kaganapan ang nakatakdang mangyari at napagtanto ni Basilio na malapit na ang oras ng paghihiganti na ipinlano ni Simoun. Ang mahalagang konsepto. Ang bahagi ng kwentong ito mula sa El Filibusterismo ay naglalaman ng malalim na pagsasalamin sa kapangyarihan, pag-asa at paghihiganti. Sa pamamagitan ng karakter ni Basilio, ipinapakita ang epekto ng mga kasalukuyang pangyayari sa kanyang buhay at ang mga pagsubok na kinakaharap ng mga Pilipino sa ilalim ng mga mananakop.